Dala wine coffee coffee. <laughs> Hi guys! So ngayon, nagkakape kami ni Choyans at andito si Choyans sa Hinaguan, 'di ba? Para tumulong, 'di ba, Choy? So, ha?
Sayo na buting na.
Ano oras ka abot?
Dili na itong alas 5, mga apit na itong mag alas 6.
Ah, so mga alas 5 kag dumating dito, parang mag alas 6 na gyapon siya. So ngayon, kunti tanong, magtanong lang naman ako ng konti. Kumusta ka na?
Oo. Kan,
Kumusta na ka?
Okay ra japon.
O, di ba?
Nalay kuan kabaguhan gamay.
So parang, di ba, nagtanong sa mukha ni Choy, parang ang saya ni Choyans, parang may ano, may nangyaring maganda sa buhay niya ngayon. <laughs> Kumusta yung pag-aaral mo? <laughs> Oo.
Nay pasar. Pasar.
<laughs> Pasar, pasar. O, kumusta yung pag-eskwela?
Wala sa kuan karon yung tuig wala pa jud mi nagsugod og kan. Ugma enrollment.
Ay, ano ang enrollment na Ah, Lunes enrollment.
Dili. Lunes day, Lunes. Sa Domingo.
Ay, Domingo, ano, di ba enroll sa Domingo?
Ha?
Di ba enroll sa Domingo?
Lunes, Domingo man ugma.
Ah, <laughs> So Lunes enrollment.
Lunes ba?
So naka third, magto third year na ka, no? Or second year pa?
Second year, second sem.
Ako kagisa ng mga
Karon ba ng karon ng third quarter.
Ah, parang first grading, second grading, third grading.
Pagabot din sa mga
Pero sa high school is dili siya enroll, dili siya ingon nga enroll. Parang continue continue lang. Sa inyo is enroll na, enroll. Kada ko ana enrollment. So ugma enrollment ninyo sa Lunes.
Sa Lunes.
Tapos humanda yon.
Balik school.
<laughs> Balik sa kag eskwela, Ginoo ko. So ha?
<laughs> Stress sa pagbalik.
Is <laughs> pero taw na ako dili siya stress karon kay ngano mo yang now bitaw kay murag happy siya, murag nakapasar siya.
Pasar.
<laughs> Nakapasa, murag nakapasa. So kumusta imong, di ba, kabalo mi nga nakuan ka, murag nakay bagsak?
Ay, bagsak at kan. Isod kayo, kriminalo.
Ay, siguro imong kato imong bagsak, nasa imong bagsak na murag isa man kasi istorya sa imong bagsak karon na murag nahila ka or
Oh,
Bagsak ba ka to, dili gid ka final nga bagsak? Imo lang itong una-unaan.
Dili Dili man siya final nga bagsak.
Kuan man to nang sa mua man gud nga kuan nay preliminary, prelim, midterm, semifinal o final.
Sa inyo.
Sa prelim nako pasar tanan.
Sa prelim ninyo, pasar mo tanan, pasar ka tanan.
Pasar ko tanan pag midterm dito na bagsakan ko.
Tapos usa nang midterm?
Second quarter.
Sa second quarter, sa first quarter pasar ka tanan. Sa second quarter is nakaibagsak.
Nakabagsak.
Pila ka imong bagsak?
Isa.
Isa.
Atong criminal law.
Criminal law.
Tapos pag kuan pag semifinal nabagsakan ko.
Semi-final nabagsakan ka duha na or tulo na or duha pa.
Duha. Duha.
Tapos
Kuan 3.1.
<laughs> 3.1. Nga naman, ano nabagsakan to? Lisod kayo, lisod yung exam. Exam gina siya or kuan kanang memorize?
Exam.
Exam gyud. Dayon, dayon, dayon.
Pag semifinal ay sa kuan day kung duha pag semifinal nabagsak na mo isa. Kay tulo ka subject ang kuan sa midterm ug kuan. Tapos pagka final ang katong bagsak na okay. Ang kato dayong 3.5 nga criminal law na mo.
Ah, so sa pag ano nimo man yung exam, murag nahila ka tapos okay na karon.
Ay mo nang kuan 50 plus.
Muna nga naka-smile na ka karon. <laughs> Muna nga happy na si Choyans kay okay na yang mga exam. So karong sa Lunes third quarter na ninyo. Pero sa inyong ano, Second sem ang tawag.
Second sem na siya tawag second sem.
So ang hirap pala no, ang hirap pala ng ano nila, ng exam nila kasi kailangan mo mag-study, kailangan mo mag ano talaga, mag-focus talaga. <clears throat> Tapos pagkahuman karon Choy, kamusta imong family karon?
Okay, lipay sila kay naa ko didto pirmi makatabang-tabang na ko sa ila kung nagtrabaho didto sa payag, manggakot og kahoy. Kag basta na may kuan, lipay na sila kay makatabang-tabang pud ko.
Okay, nalipay na sila katabang-tabang. Kamo lagi kung nakita nako sa imong video lagi nga murag nag-ana ka sa kahoy, <laughs> nag-ana ka sa kahoy. Kanang giaba ka sa kahoy ba? Sa inyong gawas ay sa taas ninyo ginaog din ka murag ana ka sa kahoy, kanang kahoy ngayon ana ba oh.
Na. Ah, mura ra tong intro nako.
Tapos oo, di mag-intro. Tapos kato bukid, tapos nagluto mo kuan. So kumusta karon ang imong kuan? Ah, atong kumusta imong 2025? Unsa imong New Year's resolution? <laughs> Unsa imong New Year's resolution?
Wala kay New Year's resolution?
Ang kuan, magbag-o na.
Ha? <laughs> Bago na ka?
Mag-study na.
Ah, imong New Year's resolution is mag-study ra gyud.
Mm.
Magbagbago na ka.
Mm.
Na imong di ba katong Pasko imong ate gi uli?
Mm.
So pag uli niya, at first nakita po nako sa imong post nga nag-ingon ka sa imong post nga first time nimo nahitabo na New Year is naghanda-handa mo.
Mm.
Unsa inyong gihanda atong New Year?
Simple raman to.
Grabe asa gani.
May bam karne gamay, duha isa ka kilo. Tag isa ka kilo mo.
Laki, isa ka kilong karne, manok
Manok isa ka kilo, karne isa ka kilo mo. Ay spaghetti isang kilo.
isa kilo.
Ay salad.
Salad eh.
Isa. Pero kuan dili kanang kuan ba?
Tapos dili
Walay dili bugnaw.
ha? <laughs> Nagsalad mo dili bugnaw. Yun sa mo ninyo.
Gibutangan ra no guys.
<laughs> Pwede ba rin na ang salad dili bugnaw? <laughs> Ah, so ano sa magkape muna kami guys ha. So sa imong kaan sa mga 2025 nga darating kasi 2025 naman ta karon kay ako ha, akong New Year's resolution sa kadaghan na ako mga failed na mga nahitabo last 2024, like business, pag-ibig, <laughs> tapos family, tapos din basta dami. Ang aking ano ngayon, ang aking New Year's resolution sa 2025 is self muna. Sa akin self lang muna, sa iyo, ano sa iyo? Sa imo? So okay, ha?
Focus. Focus.
Focus imo ah. Focus gid ang imo ha. Lagi kay ngano, di ba imong panganoy kay makagraduate kag criminology, di ba? So sana <clears throat> paano mo na kasi, di ba third year naman ka, second year pa?
Senior. Pero karon nga year mag third year.
Mag third year na ka. Karon nga year? Ano sa?
Mga ano na September. Third year.
Wow! Gamay na lang yun, Troy. Gamay na lang yun. Laban lang. <laughs> So mag third year na karong September. So congratulations.
Unta nga dili gud mabagsakan kay para tuloy-tuloy ang saya. <laughs>
<laughs> Lagi nakita mo na sa una murag happy na ka, murag imong nawong focus na dito sa smile kay ngano murag wala na kay ginauna nga mga kuan, mga subject kay ngano kabalo naman mi nga nakapasar na ka.
Amot
So congratulations at sana tuloy-tuloy na yan, laban lang sa pag-eskwela.
amot na gani pagbalik sa eskwela basta may stress na balik. <laughs>
<laughs> Ay, nag ano kasi focus lang yun pag-study. Pero karon gapaka-study na ka sa inyo.
Hmm.
Kuan aga kuanan ko nila mama kay tagsayo kay matulog ba.
<laughs>
Agatagdan. <laughs> Diri Agatagdan sayo pag pagkakuan.
Makasakdan ka. Matulog.
<laughs> Diri kusog kay wifi ano.
<laughs> Gali ko sige, wala pa wifi sa inyo.
<laughs> Sa wifi man dito.
Ato yung TV, sa yung TV dito?
Okay sa load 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 man.
So
Dili to siya maka-access og social media, ang kuan ra to niya maka-access og mga movies.
Movies o kanang kuan kanang salida nga ABS or GMA wala.
Kuan ra ka katurang kapamilya niya.
Ay kapami mag pero pasalida gapanaw gyapon imong mama papa sa TV.
Mo ilang kalingaw nagikan sila sa payag, pag uli nila gikan kapol kanta rin.
Sobrang gid imong balak sa imong New Year's resolution na focus lang yun. So ayan guys, ayan na po natin, nakita na po natin at nalaman na po natin yung pag-aaral ni Choyans na medyo, hindi talaga medyo, kasi nakikita ko talaga sa mukha ni Choyans, masaya na siya ngayon sa kanyang nagawa na makapasa. <laughs> Kumbaga nahila siya. <laughs> So next, ano pala, this year pala is third year na pala si Choyans. So malapit na. So congratulations, Choy. Laban lang yun kay para mahuman gyud atong pangandoy. Oo, mahuman lang gyud atong pangandoy. Okay na, di ba? <clears throat> Mga kada gid mo mga imong gipanghirapan, mga sacrifice nimo. Hope ipadayon mo lang permi na. <laughs> So congrats and thank you, Choyans. By the way, andito si Choyans kasi 'di ba, gusto niyang tumulong dito sa Hinaguan kasi sila siya ni Madam na punta ka lang dito sa Sabado at Linggo kung gusto mo kasi timing din ngayon kasi may mga bulaklak si Madam na ipapaano ipapatanim namin.
Ara pito.
Ah, diyan lang. So guys, thank you so much. Bye!